Tuklasin naman natin ang ipinagmamalaking talon sa Lanao del Norte na pangunahing atraksyon sa mga turista. Matatagpuan ito sa mga bayan ng Iligan at Linamon sa nasabing lalawigan na kilala rin bilang lungsod na may kahanga-hangang talon. Ang report mula kay Jake Monteclaro.
Ang talon ng Tinago ay isang talon na matatagpuan sa lungsod ng Iligan at Linamon, Lanao del Norte. Ito ang pangunahing atraksyon para sa mga turista ng Iligan. Ang lungsod ay kilala rin bilang lungsod na may kahanga-hangang talon. Ang Tinago ay mula sa salitang nakatago. Ang talon ay nakatago sa malalim na lambak. Tinatayang aabot sa 400 baitang ang hagdanan nito kung lalakarin patungong talon. Ang talon ay mataas at ang napakalamig nitong tubig na lumalagaslas ng napakaganda sa malalim at payapang hugis palangga ng lawa na lumitaw na parang kulay asul na lagun. Sa ilalim ng talon mayroong maliit na kuweba na maaaring pasukin ng tao para pakinggan ang lagaslas ng tubig. Jake Monteclaro, Eagle News.